Good mor- good morning mga kaberks. Ang buhay ng ating mga kabataan ngayon ay halintulad ng isang sisiw na manok. Ay, inalagaan mo sa kulungan, pinapakain mo, tapos minsan gustong kumawala doon sa kulungan, gustong lalabas. At nung nakalabas na, pagdating doon sa totoong buhay sa labas, ayun, takot na takot sa mga malalaki, takot na takot doon sa mga nakauna sa kanila. Kasi nga hindi sila preparado sa totoong buhay. Kaya sa mga kabataan ngayon, magpasakop muna kayo sa mga magulang ninyo. Hayaan ninyong papalakihin ng mga magulang ninyo yung mga pakpak ninyo. Para pagdating ng araw, matuto na kayong lumipad. Matuto na kayong lumaban kung ano man ang hamon sa totoong buhay. Matuto na kayong dumiskarte at maghanap ng mapagkakitaan. At saka strong na yung determination ninyo para doon sa mga hamon ng buhay. Kaya yun ang dapat gagawin natin mga kabataan. Huwag masyadong magmamadali kasi nga baka mapareho tayo doon sa mga sisiw nung nakalabas na. Hinahabol at hinahabol at hinahabol ng mga problema, ng mga hamon na hindi pa nila makakayanan sa totoong buhay. Maraming